Nakita natin dito sa Cabanatuan, of course, sa tulong ng NBI na meron ditong paggawaan ng mga sigarilyo na hindi rehistrado dito sa aming ahensya. Yung mga makina dito hindi rin rehistrado dahil una-una pagka magmamanufacture ng sigarilyo, kinakailangan yung planta at saka yung mga warehouse niyan at pati na rin yung mga makinang ginagamit na pang-manufacture ng sigarilyo ay dapat nakarehistro sa aming ahensya. So itong nakita natin dito na tagong lugar, makikita nyo yung frontage niya ay nakatago tapos residential, makita natin na talagang clandestine yung operations ng paggawa ang sigarilyo na ito.
Sir, may inventory na ba tayo? Mga magkano to, ilan yung mga nakuha, ano-ano?
Ang initial na inventory natin ay nasa mahigit 300,000 na sigarilyo ito at yung tax liability na na-assess natin dito, yung initial assessment ay nasa mahigit 600 million ang excise tax na kinakailangan na bayaran dito.
Sir, tinutukoy natin master cases po ng sigarilyo o pakete, sir.
Yung mga pakete. At sa tulong again ng NBI, ano, nakipag-coordinate sila sa aming ahensya para pasukin ito at makita na yung mga violations ng plantang ito. Makita natin na malaki-laking operasyon ang ginagawa dito at yun nga, tagong-tago ang operasyon, sinadya na itago ito. At makikita rin natin may mga peking stamps din sila at yung ibang mga produkto ay niwala man lang mga stamps. Malaki ang epekto nito kasi ang isa sa mga problema namin na koleksyon ngayon ay yung excise tax, ano? At ang majority ng problema natin dito ay sa sigarilyo at saka sa mga vape products. Kaya patuloy ang pinaigting namin na operasyon laban sa mga sigarilyo at saka vape products na hindi nagko-comply at hindi nakarehistro sa aming ahensya. Itong naging computation nga natin, ano, nasa mahigit 600 million itong initial na nandito pa lang na produktong nakita natin. Of course, mukhang sa warehouse, yung ibang parte ng warehouse wala nang laman. So, pero nakikita natin na mas malaki pa to. So kung patuloy ang kanilang operasyon, imagine ngayong araw na to ay 600 million na agad ang nakita natin na potential na collection dapat dito kung rehistrado sila at nagbabayad sila ng tamang buwis. So kung matitingnan natin sa araw-araw at buwan-buwan nilang operasyon ay napakalaki ng dapat na kukolekta natin dito.
Sir, ang sinasabi kanina ng mga ilang mga workers dito, kalilipat lang naman nila dito sa Cabanatuan City. So may posibilidad na ano, yung sila ba may intelligence value para masundan natin, mabacktrack kung saan pa sila nag-operate?
Well, of course, titingnan din natin ngayon yan. Yung lahat ng kakausapin din natin at titingnan natin kung ano pa yung matutuklasan natin sa operasyon na ginagawa nila.
Nagkaroon kayo ng physical na pagbisita dito ngayon. How would you describe itong lugar at yung mga potential na harm sa ating community?
At itong nakita nga natin dito, no, nakakagulat dahil tagpatago nga na operasyon. Ang maganda niyan ay natuklasan natin ito at nakita rin natin yung pinsalang potential pang maidulot nito na hindi lang konektado sa pagbabayad ng buwis. Nakita naman natin kung gaano kadumi ang nagiging operasyon dito. Kaya yan din ang sinasabi natin sa mga ating mga kababayan na huwag bibili ng mga produktong walang stamps. Maging sigarilyo man yan o maging vape products man yan, dahil una-una hindi rehistrado yan, na maraming nawawalang buwis at nakakaperwisyo tayo sa ekonomiya. Pero ang isa pang nakita natin dito ay nakita natin kung gaano kadumi din ito. Hindi natin alam, nilalanghap ninyo yan, hinihitit nyo yan at hindi nyo alam ang dumi ng mga produktong yan at walang sanitation, wala man lang kahit anong patakaran dito kung paano mas magiging malinis ang mga produkto. Kaya talagang nakakapinsala ito sa mga kalusugan nyo. Kaya wag na wag nating tangkilikin ang mga produktong walang stamps. Dahil kung walang magtatangkilik sa mga produktong ito ay wala rin naman na magbebenta ng ganito at mapipilitan lahat na mag-comply at magbayad ng tamang buwis.
Apparently, sir, yung mga consumer natin, akala pa nila humihitit sila ng imported kasi mga foreign brands yata yung ibang nandito.
Yes, yun nga, mga foreign brands pero nandito lang ginawa, tapos makita nyo man nasa sahig lang yung mga tabako dyan, mga ano, tapos yung mga papel nandyan lang sa mga sahig na ang dudumi. Kaya makikita nyo, hindi kayo dapat nagtatangkilik sa ganitong produkto. Sabihin na natin nakakatipid man kayo, pero dumi at alikabok ang hinihit-hit ninyo bukod dun sa usok ng tobacco. Pagdating dyan sa ano, sa mga tao, of course, sa NBI na rin ang jurisdiction dyan. But kami, kakasuhan namin sila sa paglabag ng National Internal Revenue Code, yung violation ng yung tax evasion at saka yung hindi pagbayad ng excise tax at yung mga pagtayo ng mga planta at pagkakaroon ng mga warehouse at yung mga makina na hindi rehistrado. Confiscated ngayon lahat yan, ano? Lahat ng mga nakikita natin dito, yung mga raw materials, yung mga finished products ng mga sigarilyo at itong mga makina ay kinonfiscate na natin. Sa makina, wala tayong idea kung magkano ang halaga ng makina na ito.
Pero just the same, may penalty yan at kinonfiscate natin at sisirain natin itong makina na ito. Yes, yun nga, ano, sinigurado natin na nandito rin tayo at makita natin itong naging operasyon na to para mapakita na nakatutok ang gobyerno dito. Nakita nyo naman na hindi lang ito operasyon ng BIR kundi katulong natin dito ang NBI at pinapakita natin na lahat ng government agencies ay nagtutulungan para masigurado na mahuli yung mga gumagawa ng ganitong operasyon na nagmamanufacture illegally ng mga sigarilyo. Dahil again, hindi lang pag-iiwas or pag-evade ng buwis ang nangyayari dito, kundi nakakapinsala sa buong ekonomiya at pati sa mga agricultural farmers natin ng mga tobacco. Kaya tinututukan natin ang ganitong mga paglabag ng batas.
Thank you very much, sir.
Ano po yung ginagawa niyo dito? Ang trabaho niyo?
Yung ako pantay tao lang.
Hello, sir.
Bantay tao.
Ah,
Oo.
Bantay.
Sir, oh, good afternoon.
Ikaw nag-uutos sa kanila?
kasi yung parang Chinese hindi marunong sasabi.
Nandito po kami doon sa pagawaan ng sigarilyo. Ang daming Chinese na
Ako lang ang katulong.
Ah, parang interpreter ka.
Ah,
Oo. Ikaw,
Ilan silang binabantayan mo?
kasi baka may kawa, ano pa, katulong.
Opo, sir. Nandyan yung mga tao ko ngayon, sir.
Yung master hindi marunong sasabi. Ako na lang katulong usap ng Filipino.
Itong mga to, hindi marunong magtagalog.
Ah, hindi.
Opo, sir. Eh. Gusto nga daw sa atin magbigay ng
Gumagawa lang.
Ah,
statement.
Ah, okay. Pero yung pinaka-boss niyo wala dito sa Pilipinas.
wala.
Opo, sir. Opo, sir.
nasa, saan ba?
Wala.
Saan?
Nasaan?
Yung sa Taiwan.
Opo, sir.
Taiwan.
Ah, kasi kasi pare-pare pa siya.
Gano'ng katagal na kayo gumagawa?
Opo, sir.
Ngayon siya uwi na.
Gano'ng katagal na kayo gumagawa ng sigarilyo?
Opo, sir. Opo, sir.
Bako di pa lang dito.
Ako lang.
Ah, 2 linggo lang.
Bago lipat. Bago lipat.
Opo, sir.
Baka trabaho lang, baka 10 araw lang.
Oh, Region 3 NBI headed by RD Carpeso ay nakakuha ng information about this business na nagmamanufacture sila ng cigarette peke, hindi registered. Now, nag-conduct sila ng surveillance at natagpuan nga itong lugar.